Ano ang gagawin pag nag-overheat ang kotse? Hello mga paps, I'm Kuya Shane and actually may nakita lang ako, no, na kotse na nag-overheat kanina at binigyan ko rin ng konting advice, no, para maiandar niya yung kanyang overheat na kotse. So yun, kumbaga nagbigay lang ako ng konting advice, tinigilan ko and chinek ko at binigyan ko siya ng advice paano niya safe na maitatakbo yung sasakyan niya without further issue pa. Okay, so nangyari sa kanya kasi is yung kanyang auxiliary fan motor ay huminto. Kumbaga hindi na umaandar. Kaya ang nangyayari, tumataas yung temperature. And fortunately, ang nangyari sa kanya, tumaas yung temperature, tinakbo niya pa rin, then umusok ng puti daw dun sa kanyang harapan at nakita niya pag off niya ng sasakyan, eh yung coolant ay kumukulo. Okay, so unfortunately, ano, as much as possible sana hindi dapat umaabot sa point na yon, ano. Pero luckily pa rin, hindi naman namatay ng kusa yung kanyang sasakyan. So pwede ko sabihin mga 70 to 80% possible wala namang magiging further issue pa yon. Pero ganito, as much as possible kasi, pag nakita nyo nang nag-overheat yung sasakyan, like for example, kung bar type yan or meter type, tumataas na ng dahan-dahan, itabi nyo na kagad, patayin nyo na. Okay. Now, kung sakali man ano, na ganun yung magagawa ninyo, pwede kong sabihin walang mapa-further damage yan. Okay, kung ano lang yung sira, yun lang yung gagawin. Now, pag umabot do sa point na kumulo, natapon, okay, kung hindi naman naubos, medyo okay pa. Pero mga 70 to 80%, wala rin naman problema yun. Kumbaga mga 20% lang yung possible na may magkakaroon ng issue yung sasakyan. Pero ang problema dyan, pag nag-overheat, kumulo, umusok, namatay yung makina. Dun may malaking problema. Possible yun na pwedeng ma-overhaul yun, pwedeng magkaroon ng mas malaking mga problema yun. Kaya as much as possible, pag nakita niyo yung tumataas na yung temperature or umilaw na yung red temperature sign dyan sa inyong dashboard, eh patayin nyo na kagad. O igilid nyo na, patayin nyo na kagad kung hindi nyo alam yung gagawin. Pero yun nga, ano ba yung naging advice ko sa kanya? So ang in-advise ko sa kanya is punuin niya na yung kanyang radiator, okay? So punuin niya ng tubig, punuin niya yung kanyang coolant tank. Then, sa dadaanan niya, siguraduhin niya na hindi siya matatraffic. Okay. Luckily, yung sasakyan niya ay may heater. So, ang advice ko sa kanya, i-turn on niya yung heater, i-pull niya yung heater, itodo niya yung blower, Then, siguraduhin niya yung dadaanan niya ay hindi matatraffic kung saan man yung pinakamalapit na shop. Kasi unfortunately, sa time na yon, eh, kahit <laughs> alam mo yung gagawin, kung wala ka naman ng equipment o nung mismong motor, eh, wala pa rin. Wala pa rin yan. Mag-overheat at mag-overheat pa rin yan. Pero yun ay pinaka naging advice ko sa kanya, no? Lagyan niya ng coolant, o actually walang coolant that time. So water lang talaga yung available. So lagyan niya ng, punuin niya na yung radiator niya, punuin niya yung coolant tank niya ng tubig, then i-on niya yung heater, i-on niya yung blower, then itakbo niya na. And sabi ko nga sa kanya, wag niyang ita-traffic. As much as possible, maghanap siya ng shop na pag tinakbo, dire-diretso lang sana. Kasi kailangan pa rin nung sasakyan natin na nakakasalubong ng malamig na hangin para mag-cool down yung ating radiator. So yun mga paps, no, kung sakali man, ano. Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like na lang mga paps.